For today's mini vlog nga pala, tara't samahan nyo kami sa mga kaganapan namin sa araw na ito. Papunta nga pala ulit kami ngayon ng Kalibo. Ngayong araw nga pala ay December 23, 2024. Kaya nga pala pupunta kami ng Kalibo kasi nga magpapa-reserve na nga pala kami ng panghanda namin para sa Noche Buena. Para okay na nga rin pala at magpi-pick up na lang kinabukasan. Una nga pala namin pinuntahan ay dito nga pala sa Alberto's. Dahil dito nga pala magpapa-reserve ng pizza yung pinsan namin. Papa-reserve na nga lang pala ito ng pinsan namin para dadaanan na lang ni Raymar pagkagaling niya sa trabaho niya. Dahil sigurado talaga kami na sa December 24 ay punuan talaga yung mga order nila. Order nga pala rito yung pinsan namin ng limang flavor ng pizza. Nung okay na nga rin pala yung in-order namin pizza ay dediretso nga pala kami ngayon sa shopping. Drop ko nga lang pala doon yung mga regalo ko sa mga inaanak ko. Dahil mas malapit nga pala sa kanila pag doon nila kinuha yung mga regalo ko. Nung na-drop ko na nga rin pala yung mga regalo ko sa shopping ay dumiretso nga kami rito sa AGP Refreshment. Dahil nakaramdam na nga rin pala kami rito ng gutom. Nakakain na nga lang muna kami bago namin puntahan yung mga kailangan pa naming puntahan. Kahit sobrang dami nga pala namin kakain ng lumi na to ay kasyang-kasya pa rin sa aming lahat. Yung nakalagay nga lang pala sa menu nila ay kasya nga pala ito sa 4 to 5 person, pero sa amin ay sobra pa rin. Sobrang dami nga rin pala ng mga branches itong AGP dito sa Kalibo. Pero ito nga rin pala yung unang beses na makakain ako sa branch na ito. Yung next nga pala na pupuntahan namin ay dito nga pala sa Bake Delight by Selena. Dito nga pala kami bibili ng cake namin para sa Noche Buena. Pagkatapos nga pala namin makabili ng cake ay dumiretso nga pala kami rito sa Gaisano Grand Kalibo. Pero hindi nga pala namin dito dinala yung cake at iniwan nga pala muna namin doon at babalikan na lang namin bago kami umuwi. Baka kasi masira at matagal pa kami rito sa Gaisano. Dahil nag-request nga pala itong pamangkin namin na maglalaro daw sila dito sa Kids Paradise. Dahil Pasko na nga rin pala kaya't pumayag na rin ako. Ito na nga rin siguro yung pamasko ko dito sa dalawa kong pamangkin. Dahil naririnig ko rin naman sila pag nag-uusap na dalawa ay parati nilang sinasabi pag meron silang napamaskuhan ay maglalaro sila dito. Yung akala mo talaga hindi pa talaga sila nakakapaglaro dito sa Kids Paradise. Pero dahil mga bata pa nga pala sila kaya ito talaga yung kasiyahan nila.
Pero habang naglalaro nga pala doon yung dalawang bata ay pinaglaro nga rin pala namin dito yung pamangkin namin na maliliit. Dahil hindi pa nga pala sila doon pwede, kaya dito muna sila sa labas. Pinasakay nga pala namin dito sa dinosaur para ma-enjoy nga rin pala nila yung pagsama nila dito sa amin sa Gaisano Grand. Para hindi nga lang pala yung mga kuya nila nag-e-enjoy doon sa loob sa kakalaro, pati sila ring maliliit. Pero sa tingin ko nga pala sa mga mukha nila ngayon, eh parang hindi nga rin pala sila nag-e-enjoy. Yung huli nga pala ditong sinakay, ito nga pala ang pinakabata sa kanilang magpipinsan. At sa mukha nga pala nitong pamangkin namin ay mukha nga rin pala siyang hindi nag-e-enjoy. Mukha pa nga pala nag-e-enjoy itong tito niya. Dahil matagal-tagal pa nga pala yung oras ng dalawa namin pamangkin sa paglalaro doon, kaya rumampa nga pala muna itong tatlo dito. Nung natapos na nga rin pala yung time ng mga pamangkin namin, kaya dumiretso na nga pala kami rito sa Bake Delight by Selena. Kaya nga pala bumalik kami rito dahil kukunin na nga pala namin yung iniwan namin na cake dito kanina. Di na nga rin pala kami rito bumaba, yung kapatid na nga lang pala namin yung kumuha doon sa loob. Eto nga rin pala yung kauna-unahang beses namin na bibili ng cake sa kanila. Ito nga pala kami bumili dahil kakilala nga pala ito ng kapatid namin. At maliban nga pala sa kakilala ito ng kapatid namin ay marami na talaga akong naririnig na masarap talaga yung cake nila rito. Kaya andito na lang muna, paalam!